Mibisita si Magno aron personal nga ihatod ang iyang mga dokumento didto sa MinDA ug gilangkuban kini sa iyang assumption of office.
I'm to submit my appointment papers, my oath of office, and the letter of E.S. Bersamin addressed to MinDA that I am appointed as the Mindanao chair for the next 6 years.
Are you ready to meet Mabel Acosta?
Anytime. I have been trying to reach out to Secretary Mabel since last week, since Friday, until this morning. Pero naintindihan ko naman, siguro marami pang inaasikaso na personal na bagay si Secretary Mabel and hindi kami nakapagkita. Pero kinailangan ko pumunta kanina sa MinDA dahil kailangan ko na rin meron tayong sinumpaan, meron tayong oath of office nakalagay po doon na gagawin ko sa pinakakaya ko in the best of my abilities yung trabaho na ibinigay sa akin. So technically, we have started work as in MinDA and I hope that marami naman tayong mga kilala at kaibigan na alam ko at matagal ko na nakakausap na gusto makita na itong ating land of promise eh, mas lalong umunlad sa presidency ni President Bongbong Marcos Jr. So sana magtulungan tayo, magkita-kita ho tayo sa MinDA at is wishing and hoping that all of us in Mindanaoans will continue to try to achieve that goal of a progressive and a developed Mindanao.
Nakulatan ang tanan sa dihang miabot si Magno kay niadtong mga panahon na anaa pa sa nahisgutang building si Maria Belen Acosta. Ang buhatan sa MinDA na puno sa emosyon ug murag dunay tensyon tungod kay dili pa gusto muhawa si Acosta sa iyang pwesto. Kay matud niini mopasaka siya og kaso ug i-question ang appointment ni Magno. Mopasaka kuno siya og kaso kay wala pa nahuman ang iyang termino base sa gitakda sa Republic Act 9996 nga 6 ka tuig siyang mulingkod sa pwesto ug gani mopasaka kini og kaso aron makakuha og temporary restraining order kon TRO. Kagahapon, gitubag na sa palasyo ang pangutana ni Acosta kabahin sa pagpalagpot kaniya. Sa duha ka pahina nga sulat nga gipadala sa palasyo kang Acosta, giklaro ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga gipalagpot si Acosta tungod kay nawad-an na og pagsalig ang palasyo kaniya kon due to loss of trust and confidence. Pasabot, walay pagsalig kaniya ang palasyo apan nagmagahi si Acosta og nabati ang tensyon sa bagong chairperson ug naguol kini kabahin sa emosyonal nga estado sa mga empleyado hinungdan nga nanawagan kini.
Ang alam ko sa pagkaka-report sa akin, more higit kumulang 140 ang tao sa MinDA. Napakahirap nga sa isang pamilya na apat o limang tao lang na magkasundo-sundo. Pero we try our best. We will try our best. Sana magsama-sama tayo, more than 100 staff. If yung mga away-away ng pamilya nga na sinabi ko kanina, pag may common goal, pag may common target, at iisa ang gusto niyong papuntahan, at isang direksyon lang ang inyong tinatahak, sa tingin ko naman may pag-asang magkasama-sama at mabawasan yung mga faction-faction na naririnig natin.
Sa mga taga Mindanao, dunay panawagan si Secretary Magno.
Isa lang ang panawagan ko. We are one Mindanao. Isa lang ang ating lugar na tinitirahan. Sana magsama-sama tayo para sa pagsulong ng isang progresibo na Mindanao. Lang ako to submit all my papers. Thank you.
Paghuman og silip didto sa MinDA office, may diretso si Magno sa TOG 11 ug nakigtagbo kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung diin ilang hisgutan ang mga kalambuan ug mga katikaran dinhi sa Mindanao. Ang kaguliyang sa matag opisina ug bisan sa pamilya, normal nga panghitabo. Apan kung anaa sa poder sa gobyerno, gikinahanglan nga magpatigbabaw ang tiunay nga pagpanerbisyo ug dili ang garbo ug personal nga interes. Ang publiko naghulat sa tinuod nga serbisyo alang kanila, labi na sa taga-isla sa Mindanao. Edith Kaduay, NewsLine Philippines. Stay safe!